Ma- Mother.
Parang nagtusok ng limang kilong tuna sa stick, eh, no? Ang laki ng stick.
Mabuhay ka, Barber!
<laughs> Muntik pa kayo magtayo ni Tito, ha?
Oo, siyempre. Oh, pili ka na. Kulay.
Kulay skim coat. Good morning. <laughs> Sino? Ah, bakit naman ang ingay? Bakit? Mm. <laughs> Tama na muna, Dede. Uy, bababa na tayo, bababa na. O, tara na, tara na. Uy, baba na tayo na. Mm-mm. Bababa na. Ha? Oo, sino? Uy, kawawa naman. Sinong kawawa? Sinong kawawa? Niyo? Kawawa yan? Oh, bakit naman? Ah. Oh.
January, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Oh. Ano? Ano? Anong sabi ni ate? <laughs> Remember daw. November, ate. <laughs> Oh, bakit? Baba, ay! <laughs> Baba na tayo. Baba na. Opo. Opo. Ha? Play-play na dun sa baba. Eh, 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 ano? Ha? Sinong batang maingay? Uy! Ingay? Ay, kakainin ka ate. <laughs> Gutom ka? Gutom yan? Gutom? Uy, gutom na naman. Natulog lang, nagutom na.
Kausapin mo muna ate, mag-ano muna si mama.
Mm, mm. Ano, ano, ano? Ano? Ano?
Tickle ko daw siya.
<laughs> Gandang buhay! Say hi, Owan!
Ah, tickle, tickle.
Hi! <laughs> Suot mo na yung ano ni mama?
Ne.
Ha?
Yung surprise sa'yo ni mama, suot mo na? <laughs> Ayan, good morning po.
Tignan ko nga surprise ni Mama, suot mo.
Busy po kami. May mga bisita po kami ngayon. Tapos nang magyabang yan doon. Ba't ang dami mong pula-pula?
Hindi siya.
Tapos, yung isang bata nandito, nasa labas din po yan kanina. Nakipag maritesan na siya sa labas. Sa ating mga bisita, kay na Ate Mel and family. Oh, oh no, galing po silang Tarlac. Dito na po kami magla-lunch. Tapos hinihintay din po namin si na Tita Leticia. Magpapang-abot sila. Tapos, ayun nga po ang nakakatuwa, magkakilala po pala sila. No? Magkapit-bahay pa daw po sa Angeles, pero matagal nang hindi nagkikita. Dahil nasa abroad na nga po. Oh, iwan ka muna ni Mama na. Nakapagluto na po kami doon. Pakita ko sa inyo. Ng iba, yung iba hindi pa tapos. Ayan ang naluto. Siyempre, katulong ko si Rizal na magluto niyan. Kasi yung niluto ni Kuya Esong kulang pa dun ng ano, ah, dahil minadali namin, kulang pa siya sa init. So, ininit, pagkagising ko, ininit ko muna. Tapos nung pagkalamig, pinrito na po ulit. Kaya yan na. E di crispy-crispy po siya ngayon. Inano ko na po lahat para maubos na. <laughs> Yan na lang po ang natira. Yan. Tapos po, yan. Nakapagano na ng buko. Mamaya nalalagyan ng ice. Tapos, ayan pa yung lulutuin. Ah, burong isda, tagilo. Tapos, mga gulay. Meron po kasi kami ngayon yung ulam, sinampalukang manok na native. Tapos, may terno pa na, yun nga, inihaw na hito. Hito at tilapia pala. Tapos, yan, kasama natin si Kongkong din kasi wala namang masyadong trabaho ngayon. <laughs> Hindi na po alam ni Papa yan kung saan magtatrabaho ang mga boys. Malapit na pong lumipat sa taas niyan, no, yung trabaho. Pero, yun, may usapan po kami ni ka-farmer na magmi-meeting.
Ilaw daw. Wala na tayong mapabili ng ilaw. Ayun, magmi-meeting po yung mga boys kung sino po yung gustong mag-stay. Basta, bahala na sa meeting kung anong mapag-usapan.
Sino nahuli ng ano na yan? Ito.
Si Tito Kongkong, Tito Dexter. Ah, ayan.
Sila kami naghuli.
Nakatusok sa bibig nila.
Ha?
Nakatusok sa bibig nila.
Ah, nakatusok sa bibig?
Ha?
Ewan ko kay, ano, Tito Kongkong.
Stick ng kawayan to. Para mas, ano, mas ma... <laughs> Ma mother.
Ah, <laughs> parang nagtusok ng limang kilong tuna sa stick, eh, no?
<laughs>
Ang laki ng stick. <laughs> Pang tuna. Ayun po ang ating mga bisita from California. Sina Ate Mel. Tapos, ano pa bang pangalan? Um, ka nakausap ko din po kanina si Ate Maribeth.
Itay Rizal.
Uh, Rizal.
Itay Kayi.
<laughs> Magpakilala ka, Kong! Ayan. Ayan, ang bata. Tuwang-tuwa sa pasalubong niya.
Sino nagbigay sa'yo niyan?
Cars. Sino daw nagbigay? Sino nagbigay?
Ha?
Ah?
Anong sinabi mo?
Lola.
Lola. Anong sinabi mo?
Lola. <laughs>
Lola.
Anong sinabi mo kay Lola?
Ang ang.
Ay.
Ang <laughs> nag-thank you naman po siya.
Boom boom baba.
Thank you
Oh, boom
Sina
po.
boom baba.
sinayawan niya si Tita Leticia.
Ay.
Bayad daw sayaw.
Tuwang-tuwa.
Tuwang-tuwa.
Ay.
Wow, dami-dami daw.
Ay, dami.
Tapos, pagkakita niya, hinanap niya po ulit yung ano niya, hinanap niya yung bag niya.
Lalagay niya.
Nataranta siya kung saan niya naiwan ang kanyang bag.
Ilalagay niya yan.
Kasi gust-, ilalagay niya sa, sasama niya sa kolek-, sa koleksyon niya. Na ang bigat-bigat naman. Binitawan bigla yung kinakain nung nakita yung cars. Tapos, ayan na, eh, mga pasalubong po ni Tita Leticia. Tapos, meron din for the boys, pero iya, ano, mamaya kasi wala pong mga pangalan pa.
Boom boom ma. Boom boom ba.
Tapos, wow! Oh, may mga for the boys.
That boy.
Mm-hmm.
Gaya.
For the boys.
That boy.
Yes! Thank you po, Lola!
That I I I I.
Sabi mo, thank you. Sabi mo, thank you. Hindi ka nabibigyan ng car niyan.
Pati kanina dun sa labas, nagmayabang din po siya. Binigyan din po siya ng pang...
Doy.
Toy.
Anong binigay dun sa'yo sa kubo? Pangbili ng
Doy.
Toy.
toy.
<laughs>
<laughs> San, nasaan yung money?
Yeah.
Saan yung money?
Nasaan?
Nasa yung pambili mo toys?
Wala na. Kanino mo binigay yung money? Kanino?
Turn bang baba.
Bag pa ba?
Bag, papa?
Bang
<laughs> Wallet?
baba.
<laughs>
Nakay Papa.
Bang baba.
Wait lang.
Mi do ah bang bumba.
Check ko po yung niluluto.
Tapos, ayan pa pala. In-order namin kagabi kay ano, Nanay Conching. Laki. Ayan, pahabol.
Opo.
Hiyawin pa din?
Opo.
Parang dami ko nang nakitang nakahiyaw ah.
Trese piraso po yun.
Ah, thirteen na.
Ah. Hinahabol lang po ni Lola yun.
Hmm? Baka sobra-sobra naman yung hito sa atin. Di ba sobra?
Yan nga lo na pa ni Bab. Halo. Halo.
Ay, video to. <laughs>
Baka mapakamo.
Ayan.
Kagating ka.
Salamat po sa aming mga bisita ngayon. Thank you, thank you po.
Oo.
Kain na!
Kain na, kain na po, kain na tayo. Ayan, una na po kayo. At, uh, ayun, pray na, pray daw muna.
Pray muna po tayo. Okay lang po. Okay, pray po tayo.
Pray tayo, syempre.
Oh.
Tayo po ay magpasalamat sa Panginoon. Tayo po ay yumukod pumikit. Let's pray. Panginoon, salamat po sa buhay po ni uh, Kuya Engelbert, Panginoon Diyos, sa kanyang buhay, ang kanyang pamilya at mga kasama niya po dito. May you bless his life continually, Panginoon Diyos, sa kanyang buhay. At salamat po sa kanyang accommodation po sa bawat isa. At maraming salamat po sa kapatiran nandito, Panginoon Diyos. Uh, salamat po sa inyong panguna sa aming buhay at sa provision niyo po sa tanghalian po namin ngayon, Panginoon. At nais ka namin itaas, Panginoon Diyos, at uh, ikaw lang po ang mapurihan sa aming mga buhay. At nawa ay mabigyan niyo po kami ng patuloy na kasiyahan sa bawat isa.
Yes.
We praise you and we thank you. In Jesus Christ's name we pray. Amen.
Amen. Mabuhay ka, Barber!
<laughs> Muntik pa kayo mag-turn on ni Tito, ha?
Oo, siyempre.
<laughs>
Avid fan eh.
Oh.
Champion kami Go Warrior!
Vlog, vlog.
Eh.
Um, tapos na yung lunch. Kanina pang konti, nag-ano na lang, pahipahinga dito. <laughs> Nakaalis na rin po sina Ate Mel yung kanina, sina Tita Leticia na lang ang natira dito. Ay, hindi na po kayo sasama, Tita. <laughs> Dito na lang po mamaya pag papaya.
Oh, dito.
Ma- masarap mamitas ng papaya eh.
Eh, ano ako, hihingalo na naman ako.
Oo nga po, malaikutan. <laughs> Ayan. Sina Ate Eileen na lang. <laughs> Mamamasyal sila dun sa taas.
<laughs> Terno pa si na Tito. <laughs>
Kasi una, yan din ang susunod ko.
Ah.
Yung twenty-three. Tapos sabi ko, hindi. Palit na lang ako. Hindi, tatlo kami.
<laughs>
May terno lang pa mo na.
Oo.
twenty-two po ata yung kay ka-farmer pa.
Ano?
Oo. Oh, Di sila mauubusan ng kwento kay Tito.
Ay, no.
<laughs> Joker.
Asus.
<laughs> Natatawa ako sa mga ano niya, jokes.
Yung joke niya, kala ko siya sinasabi ng labati. Labati pinag-uusapan.
<laughs> Ayun o, sinilip. Pinsan daw ni ano, asawa daw ni Richard Gutierrez. Napaisip pa kami sino. Yun pala, si Sarah Lahbati. Pinsan daw si, <laughs> pinsan daw yung ano, Alukbati.
Ano bati?
Kapatid na siya ni Sarah Lakba, Lakban, ano ba yun?
Ano mo, oh, wala. Ayun. Yun.
Kaya nga.
May balahibo. Ay, merong ano, anong tawag dito?
Ano ba yung
Balbas.
Balbas po.
May balbas.
Ay, balbas, bigote.
Oo.
<laughs> Hindi ko na din alam.
Ayun siya, oh. May bigote siya.
Ayun o, ang dami pong hito.
Ayun siya, oh. Naano sila dahil nung sa malakas na ulan, na ano yung harang nila.
Ang ganda po ng klima ngayon.
Kaya, ay, ang laki niyo, oh.
Hindi mainit.
Ang laki mo. Ang laki niyo.
celebrate sa kanya rin? Oh, sa kanya.
Dalawa sila. Mas malaki yung isa.
Tapos mamaya po bigay natin yung ano, may mga pasalubong si Tita Leticia sa mga boys.
Pero pag masarap yung ano, mas maliit, mas masarap yung maliit.
Parang ano po yung ano ng cellphone <laughs> ko ngayon. Nung ine-edit ko yung video, parang ano, parang basag yung boses.
Yan, oo. Ay, oh, sarap yun, ah.
Tawagin mo pangalan nila.
Ayan. Bigay na yung ano ng mga boys.
Uy! Rambo, nauna talaga ah.
Hindi, nawalay ko na yung ano.
Yung sa lichenero?
Ay, hindi, nagkasama na ulit.
Ah.
Papayam? Yeah.
Thank you po.
<laughs>
Oh, Dex. Ano papipiliin ko na lang sa'yo dito?
Ay, meron na si Dex.
Wala. Ha?
<laughs> Na, na ano ko na yung kay Dex kanina. Wala kasi siyang trabaho kanina.
Oo.
<laughs>
Thank you po, thank you po.
Tito Joe.
Ah, Nel Nel. Anong kulay gusto mo, Nel?
Kahit ano kuya.
Nakakaputi po, kamo.
Nakakaputi.
Gulo.
Magpili ka ng gusto mo.
Ganda ng tela. <laughs>
You choose what you want. Tingnan mo kung X L o large lang siya.
Hindi, basta may size lang sila.
Ay, ito puro large na ito.
Hindi, kasi sa kanya yun.
Jomar!
Dapat sa'yo, Excel.
Yung size ko.
Hindi, may madagol daw yan. Mal ay, malaki.
Large sa okay. Kasi yung X L ang laki sa kanila.
Orange, maganda. Black.
Esong!
Eso.
Yee! Ay!
Extra, extra small.
Oh, pili ka na. Kulay.
Kulay skim coat. Ay!
Mahilig ka sa black, ha? Kong Kong! Ah, nasa taas.
Kaya laging nauuna si Kongkong.
Ay! Kong! Huwag ka na magpanggap!
<laughs> Ay, tignan niyo si Kongkong. Ang ga- <laughs> Wala pong biro.
Bebe!
Pag hindi po naka-vlog, nauuna po si Kongkong. <laughs> Kaya ni, inaasar po siya eh.
Pula, orange, Rizal.
Red.
Papayan pala, meron pa, oh.
Ay!
Mahulog ka, my love.
Thank you po.
Hulog ka.
Baba.
Baba
Ayan si Bap Bap. Uh, Bap Bap daw si Kongkong.
Ayun, sabi niya, yun, babap, no? Si Babap.
Bap Bap po tawag niya kay Kongkong.
Oh, Tatay Ruming, meron pa, oh.
Ah, tabi mo yung kay Tatay Raming padala natin.
Tatay Ruming. Junjun!
Sana hindi, hindi ko lang yung shirt. Baka magkamali ako ng
Pili ka din.
Ay, favorite talaga Kuya John Orange.
Kong! Nice to be back, ha, oh.
<laughs>
Oh, pili ka dito ng kulay.
Huwag ka dito mag-thank you, huwag sa akin, kay Tita.
Ayan, bebe, ito kay Rambo, Tatay Ruming, tsaka Puroy na eh.
<laughs> Eto si Tita.
Ayan.
Thank you, thank you po. Ay. <laughs> Pogi.
Nauna na pala si Bex eh. Nakapili ka na?
Pogi ka daw. Pogi. Ay, sabi kong pogi eh.
Uy, talaga?
Ayan, ganyan ang pogi. Saan yung sayo? Saan yung sayo? Cars. Wala na. <laughs>
Kailan kaya, kailan kayo yung ano? Walang Mister Pogi mo nga ngayon, ano? Sa Bulaga, ano ngayon kasi, Miss, ay,
Mini Miss You. Ay.
ano, hindi yung maliliit.
Little Miss Philippines pa.
Eat Bulilit.
Hindi. Hindi, Little Philippines. Hindi, na, Eileen. Yung Bulaga na itong malati.
<laughs>
Ano, ano pang pinapanood yung Eat Bulaga?
Ay, oh.
Yung seven o yung five?
Seven.
Ah, seven na kayo.
Ah.
Kasi wala silang ibang channel, seven lang.
Ah. <laughs>
Wala pa rin
Walang
Nag-iisa
seven lang.
yung kanilang, ano ba yung tawag doon sa box na yon?
lang pala channel.
Walang makuha kundi
Nakaalis na din si na Tita Leticia. Napaka ano po ng araw namin ngayon, masaya, masaya dahil syempre hindi naman po araw-araw <laughs> may bisita kami. Nakakamiss din yung ano, ganon. Ay, iniwan ko dito ang baby ko kasi sina Mama Beth umalis, sinundo si Rowan. Ay, si ano, si Chichi kasama si Owan. Ano po ang baby ko na yan? Nagtatawag. Opo. Labas na tayo? Oo.
Uy. Uy. Bakit, be? Bakit? Opo. Tapos, ayun, thank you, thank you po pala sa ano, ah, pasalubong po. Ito, bigay ni na Ate Mel. Ayan. Thank you, thank you po. Mga damit, may towel, chocolates. Maraming salamat po, ate. Ate Mel. Tapos, eto, galing kay Tita Leticia. Ayan. Daming damit ni Neo. Buti na lang, six to nine months. Kasi yung suot niya po ngayon, pang six to nine months. Dahil medyo pa-choy-choy siya. <laughs> Tingnan niyo naman po yung lapad niya. Hmm. Yan. Sakto po sa kanya yan. Ah, ay go. Kasi dede ng dede yan. No. Hmm, dami niyang damit. Thank you po. Ba, bakit? Ooh. Ah, sa mga bata. Yung sa mga boys, nabigay na po. Ang cute ng damit ni Chichi, oh. Tsaka ito. Yung kay Rowan, Cars. Terno ni Chichi. Ano to? Ah, kay Neo pa. Ka-farmer. Sina Ate Mel, biglaan po yung pagdalaw nila. So, sa susunod na bakasyon, sigurado daw po dadalaw sila ulit. <laughs> Shout out din po kay Ate Maribeth. Eh, opo. Ewan ko kung baka mahina boses ko, no? May ano pala. May nagka-cut ata doon. Wow! Thank you po kay Tita Leticia. Ang cute. <laughs> Ganda, oh. Lakad namin ni Ka-Farmer madalas sa palengke. <laughs> Ganda. <laughs> Bakit nagtatawag? Ligpit lang si Mama. Mag-aayos, maglalaba. Si Mama Beth pala naglaba ngayon. Kasi kailangan na din tong labahan. Tapos, ito, yan. Galing kay Ate Mel. Mga gusto ko po ito sinusuot pang araw-araw kasi presko.
Small. Small ba? <laughs> Yan. Sa bagay, kahit di small sinusuot ko pag pang araw-araw lang naman. Ayan o, ang presko ng tela. Tamang-tama. Ayusin ko lang. Tapos, ay, mamaya ko na pala ayusin. <laughs> Mamayang gabi, lalabas muna kami ni Neo habang maliwanag pa. Tapos, naghihintay kay ate. Kasi si ate, gusto niya pagdating na dito sa bahay, makikita niya na uh, parang sasalubong na sa kanya. Na? Na? Ba, tinitignan mo si mama? Ha? <laughs> Ha? Yan, nilabas ko po muna. Habang hinihintay si ate. No. Yan. Enjoy ang view. Shout out po pala kina Tess and Dennis Ginto. Thank you, thank you for watching po. At shout out po sa mga lagi pong nagko-comment. Ha? Ano? Ha? Karga? Mm-mm. Ayan, ma- ma- masaya po yung bata. Kumakanta siya habang nag-aayos ng kanyang mga cars. Ang kinakanta niya is, ano, hindi ko alam title, pero dun siya sa Masha and the Bear. Yung children, children, ta-na-na-na-nan. Hindi ko alam title eh. Pero yon, Masha and the Bear. Oh. Uh, <laughs> kasi, ayan, naano siya, dahil may bago siyang first time niya nito, no? Ang ganda nga, kasi si Ka-Farmer din nilaro. <laughs> Ang galing. Ay, na ano, naputol. O, play daw kayo ni Papa.
Go na!
Hmm.
Pipindutin ko na.
Ay, kulang.
Na-shoot. <laughs>
Kulang. Ikasa mo sa pinakadulo. Oh, yan. Oh. Ay.
Tiyan si Rowan.
Kantayin mo.
Ang saya, no?
Hmm. Huwag pa atras. Ayan, oh.
Naayos niya mga cars niya.
Bakit ganun?
Baka hindi, hindi siya ano, Hot Wheels. Iyan, piliin mo yung white, white na maiksi. Katabi ng blue. Yan, kung saan naglagay si Rowan.
Yan, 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 yan. Sige. Sige pa. Ah. Wow! <laughs> Saktong-sakto, no?
<laughs> Ayun.
Galing.
<laughs> Mga cars niya, ayaw niya.
Damot mo, ah.
Ong-ong. Naging ong-ong na. Ay nako, bumigat lalo yung bag niya. Alam niyo po bang nagsundo kay ate niya? Bitbit niya pa yan. Iyakan pag ano, pag iniwan. Pero kasi dinadala dahil hindi naman po siya bumababa. Yan ate niya. <laughs> Yan na si Dodo. Hindi mapakali. Ah. Bye-bye ka na. Bata. <laughs> Mapipitik yung <laughs> mouth mo. Ang kulit eh. Bye-bye po, kabebe.
Boom boom baba.
Thank you for watching.
Look at
God bless.
good updates.
Mwah, mwah. Anong color?
Boom tembo.
Blue.
Dam ding ang ang.
<laughs> Anong color nun?
Red red red.
Red. Ano pa?
Red yellow.
Color yellow.
Red yellow. Red yellow.